Lakay, tata. Testing ta atoy motor lakay. Atoy motor kong inyuli no ko. Asa na po napigsamat. <laughs> Nag-stop over ak lakay ta nakakita kiti agkuko ti tawag natan. Uway lakay, uway. Ratan. Tam lakay. Talakay ni. Bit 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 dati ratan. Tol. Diyan lakay, ang bit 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 dati ratan. Pauli ti daldalan. Inaad lang ti wala kay ti pataray tayo ta. Damdamo lang tayo nga tortoy. Grabe nga kinilwan. Wala kay ating ako ni. Atin lang kay grabe nga bakwa atoy. Subida.
Lakay, nagsardeng tayo ta. Kahit ko ipakita lakay, ta nakakita ti kwetoy. Uplan nga pagay. Lakay. Eh. Ata. Ay. Lamata lakay ni eh. Nga to bantay. Ang babatit lang si kalakay. Eh? Ampay ti kwa. Ampay pagkatumang ti kwa na lakay, ti ka ngato na o ka tayag na. Eh. Direct awan ti kwa. Walang tubig-tubig. Kasi sa taas ng bantay. Lakay medyo in kwa tayo. In sabali tayo ti sitting na ajay kwa. Ati kamera tayo ta naka super view. Ati lakay ti kwa na eh. Normal nga makita. Oh. Babatit sika. Nga ito iti bantay. Ito lang yung pakita klaeng. Yeah. Kwatoy, pasuba ati. Nagsardingan tayo. Eh. Pasuba lakay. Dito motor tayo. Dati daladalak nga tools. Dati bomba, dati pagbulkit ko ditoy. Kin mga kwan na kay mga pang warwar, mga tools. Ayay. Antayin lang kay nag-stop over tayo lang ito eh. Yung pakita lang aja pagay na uplan. Awan ti danum-danuman, mula awan baka awan pa iti inispray anan lakay. <laughs> Kasi ti kwa ti bantay.
Lakay. Nag-stop over tayo ito lakay. Ito nakalabas tayo ito mga ko ba. Estudyante nga nagtamtambay ti igid ti dalan. Lagi kita lakay ni. Sa gantay ta. Tanyo lakay. Nagtamtambay da ta nagmet view dito eh. Ay. Nagunag. Hello. Lakay ni. Hindi kayo matakot diyan? Ha? Hindi kayo matakot diyan?
Hindi.
Ito lakay ni. Ay nagunag na eh. Bang. Ha? <laughs> Ano kayo mga Ilonggo kayo? Ilongga?
Ilonggo po.
Makataros kayo ng Ilocano? Makaintindi kayo ng Ilocano? Kasi Ilocano ako. Lakay na nagmet ti overview dito eh.
Nakala ko mo yung vlog.
Oh, nag-vlog ako.
<laughs> I-follow ta ka.
<laughs> Pantayon ta kinita tawag di estudyante. Delikado ijay pagkukwanda. Wag tamtambayan da ta abi ti bangin.
Kain kayo ng ano guys?
Ang kabugaw.
Kabugaw guys.
Kabugaw.
Guys.
Ano sa Tagalog yan? So, looban.
Suka.
Ate lang kayo mamanda ti looban.
Ha? Ha? Ano daw?
<laughs> Hindi Ilocano ako.
Ay.
Yung vlog ko kasi Ilocano.
Ay. Hindi naman.
<laughs> Hindi kayo makatakan, makaintindi.
<laughs> Hindi.
Kailangan ng suka.
Bye!
Bye-bye. Uy, ngayon ko to.
Kailangan kayo pantayon. Kita kagam tayo jay estudyante lang ay kukuha di jay. Tamtambay di jay bang. Kabukbutang. Tapos may ti overview. Ada yung overview. Lang kaya tuloy tayo nga biyahe. Kasi dito yun na kahit kulaman. Hindi magdag iti bubeng di da maamo no nya ti insakto nga kwa. Mga kaadayo na pa mano nga kilometro.
Ay, manang.
Sino ka?
<laughs> Siya, kumasak.
Sino ka dam? Sino ka? May sam?
Ay, ay.
Ay, sangsangpo.
Ah, kita mo lakay na, nakita ko pa ito kasinsing ko.
Talaga. Kasangsangpo, ay kasangsangpo mo launay.
<laughs> Bayaw.
Ah?
Win, kasi samsamot ko lang.
Papanandeng di
Anda, akil.
aw.
Ada mamuyo nga ko ako ti karabasa tayo niyo.
Karabasa. Umot niya pang karabasa pa ya, gatang.
Awan, awan bayaw?
Hmm?
Karabasa.
Basa nga.
Karabasa.
Gatang.
Ah, gupa ka?
Aggatang.
Madayag ko lang, gagkanbas.
Ag ay kanbas.
Ay.
Awan ta mumnong.
Ita si ini ko kumani RJ at ito mga mamunat tabawon.
Oy. Uy, na paano gani kanya na?
Ah, no sika.
Ay, ito nga banda ni.
Basta ito'y
Di.
Inya nga baryo pa Kalamanseg.
ita ate pakuden.
Mali. Kuden.
Kuden.
Kudan.
Won ita.
Kuden nga banda. Dagta mo tenda. Bakat may bakat na kami.
Dito gamin. Ito gamin maligdeng itayan me.
Oy.
Wala awan mo iti mga kwarta.
Ah, di kota.
Halos kwarta ti mga kwa mais kasjay. Mais.
Ket maga ulamay.
Oy. <laughs> Makauli mat. Kasi na po nong. Kaya na mo eh. Pero no duwa siguro marigatan. O ang dangkas mo nga lano ti
Nyoros ka nagaputinay.
kung ano aldaw ta tayo.
Aw.
Mga alas 12.
Bagtakwa.
Ngem pa stop stapak lang ita.
Wag lang taon todo. Ay nag-step stop ka.
Oy. Nagbla-blaga mat eh. Abot ti sardeng ah.
Una.
<laughs> Thank you. Ato lakay gumatang tayo ti barbaro nga kastoy. Taji ati kwak lakay kastoy ko. Gloves ko aji gloves ko lakay nga pang motor. Diyan mabiro ka na diyan may isang pares. Kapilitan nga gumatang tayo. <laughs> Wala.
Ito lakay. Dumagos tayo lakay ti kasinsing ko. Ay dati nga ti vlog ko ide. Titayo man lang ako dumagas ta. Ay ta titayo man lang lakay nga dumagos. Ay. Ay. Sama tao. <laughs> Ay, salamat ni Apo lakay tita yon. Sangpot tayo to yan. Hello!
Hi.
<laughs>
Nakatuam.
Siyak mamisak.
Madida ay darita. Kunada mapandatata.
Wen mau dita pay. Awan dagiti anan ubobeng.
Matida ay ni grabe awan.
Kenapa na? Ate lakay ate kabsat na aja ko ah.
Napakasyar ka man.
Naleng nga mangistorya.
Ah? Ish, pagkagat ko dito ah.
Ay daso yaw.
Naganak.
Kano lang?
Di talong aldaw na tata. May samgor nagbiyahe?
Wen ah.
Sana all.
<laughs> Halika dito.
Nakalagip ka man.
Oh.
Ah, si Tito oh!
Tinapay oh.
Na eh! Si Iyang.
Ginaganaganian.
Rian.
Hindi palayaw na. Iyang.
Rian.
Nakayag kapita yo. Native.
Ganyan to. Oras nga sumagpo man na kanya.
Makarabidan ton.
Pero bingan lang ba na niya.
Alakay.
No, alas 4 da ko man, alas 3 da ko naglarga ako. Nasa
Nagilid di tirabi nga ko ah.
Nagriga gayam no parabika ta atadalan.
Biyahe. Duray man nga tadala na.
Pait ati native ya.
nakaadong. Pure ata gawin.
Nagadin na na. Nagpait.
Dulangan.
Ate ati ko alakay kape. Pure nga native. Sobrak na nga ala. Kape gamin ni Jay Tacurong lalaw kanda aja nga native. So ano mga ala ka?
3 in 1 aja. 3 in 1 aja.
Well.
Dore ka gudwa kutsara, madila ta napait.
Kagudwa kutsara well. So
Sabali mo pait na aja.
Ata gamin pure ata.
Pait ti bagas kan pait ti mais.
Dulangan ata.
ne, nagadinalak nga asukaran. Sobrak nagkwa.
Lakay na sobra tayo. Sobrang ta. Nagkwete ba. Ayun nakti danom.
Napala na yung ingan. Eh, lagko ka ti sibuyas bawangan el. Kanata ni karne itadtadam pa. Ay gumatang pay parya.
Lakay ado ti kakabagyak dito eh, pero iti kay ni kasinsin ko ito ti pagdagdagosak. May gamin ito ita sentro. Sidig lang iti kwa. Ti ita poblasyon. Ato iti pinakasentro kilya kulaman. Gusto lakay ta. Tatay inti dalan naglamok. <laughs> Nalamok ti angin na. Ado ti kay kayo kusti ti kulaman lakay.
<laughs> Pagsubok gali.
Do.
Sige, bukas na, bukas na. Ah. Kasaban mo si Tito Alves.
Wala pa si Tito mo Alan dyan. Ato ila kay tawa-tawak niya ta dati ibaon ko.
Nya?
Ang pininungalan?
Napan si Banger. Ah, nene, eh. Sabi ni si Banger.
Ay. Sige lang hanggang ito lang ang video tayo hanggang sa muli po. Salamat kini Apo Diyos ti pagliligtas na.
Awan, te. Awan ninong karat, ada papanan na.
One. Hanggang ito lang na kaya hanggang sa muli po. Salamat kini Apo Diyos. Bye-bye.